Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat at magandang hapon. Saan man po kayo naroon, sana nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon po mga kalingap ay binalikan ko po ngayon yung napag-utangan po na kunan ni Mylene ano, ng pera. So ngayon po mga kalingap, meron po akong gagawin para matulungan po natin si Mylene. Matulungan na rin po natin itong nakunan niya ng pera. At pare-parehas po kami magkatulungan. Ano po? So gagawin ko, meron po ako dito gagawin mga kalingap na ito pong si Vilma ay kung magkano man po yung nakuha sa kanya ni Mylene ay babayaran ko na lang po. Ano? At para naman na huwag na siya mag-alala kasi nga po medyo talagang mahirap po ang buhay ngayon, ano, mahirap humanap ng pera lalo na po sa sitwasyon nila ngayon dito. Yun nga, nagtitinda siya ng chicheria dito sa siguro po yung 100 hindi niya pa makuha ng tubo sa isang araw, kaya yun medyo mahirap po para sa kanya yung pera, ano. Kaya so ngayon po mga kalingap, napag-isipan ko po na tulungan na lang po natin. Ayan, kung magkano man po yung nakuha sa kanya ni Mylene, yun po ay babayaran natin. Babayaran ko na lang po. Ano po? Ayan, marami pong salamat mga kalingap at sa ngayon po ay pupuntahan natin si Vilma. Ayan. So ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na po tayo sa tindahan po ni Vilma at ito nga po siyempre nandito po siya sa tindahan kaya nakaabang palagi. Ayan, ayan Vilma, kumusta ka na?
Ay, good morning po. Ito po, mabuti naman.
Ano, nagtaka ka ba kung bakit ako bumalik ka agad?
Ah, iniisip ko baka ako nakausap mo na si Mylene, ganun lang.
Hindi, alam mo, kaya hindi naman ako pupunta doon kay Mylene dahil unang-una hindi ko naman dapat siya makausap. Kailanman ay hindi ko siya pinuntahan para kausapin o i-vlog. So nagkaroon ng pagkakataon dahil nakita ko kita at yun nga nasabi mo sa akin kung kilala mo si Mylene, nasabi ko may kilala ko. Kaya nagkaroon tayo ng topic na ganon.
Oo.
So ngayon, napag-isip-isip ko na balikan kita dahil gusto kong matanong sa'yo, magkano ba yung utang nakuha niya sa'yo?
Kaunti lang naman ang nakuha sa akin. Siguro may mga, kasi ang hinihingi kasi sa akin 1,000. Ay wala man akong maibigay.
Ay, ang sabi nga niya sa akin kung magkano na lang ang hawak-hawak ko. Ay, ang hawak ko lang ay 300. Yun na lang pinilit niyang kunin sa akin. Hindi binigyan ko nga siya doon sa Bautista.
Mm.
O yun ang nakuha niya sa akin, 300. Pero yung bumalik siya uli dito sa akin, dito na sa Mabilo, hinihingan po uli ako ng 1,000. Eh wala nga akong pera. Kaya ngayon, ang nakakuha siya ng pera doon sa kaibigan ko, kay ate.
Mm. Mm. Ayun, meron. Yung sa kaibigan mo, nasa magkano kaya yung nautang doon?
Hindi ko nga alam at ang sabi sa akin ni ate, naikwento sa akin, kahit daw umutang ng tag 5 ngayon dalawa kay ate, si ate Ima tapos si ate Tess, mag-utang daw ng tag 500 para maging 1,000. Eh, hindi naman ginawa ng isa at isa rin namang wala rin. Kaya ang nakuha yata kay, nakakuha siya ng pera kay Ate Tess na lang.
Mm.
Tsaka yung ang nakuha kay Ate Tess, kalan, electric kalan tapos yung pera.
Ayun. So, ngayon ano kaya ako bumalik dito kasi gusto ko na rin na matapos itong kwan sa inyo, itong issue dito sa inyo na yung gusto ko na rin matulungan na rin si Mylene.
Mm. Oo. Mm.
Kung magkano man yung nakuha ni Mylene sa iyo dito at kung magkano yung naibigay mo sa kanya, ay babayaran ko na lang para natulungan natin si Mylene na at natulungan na rin kita. At sana ano kapag nabayaran kita nung nakuha ni Mylene, sana wag kalimutan mo na lahat ano ang
Ah, wala, limot na nga ako. Kaso lang, limot na nga ako niyan. Ang kaso lang nakita kita. Kaya, ang akin lang baga, wag na sanang maulit yung panluloko niya sa iba. Kaya, tinanong kita. Ang gusto ko sana doon, matigil na yung panluloko niya. At kawawa naman baga yung tao na tulad namin na isang mahirap lang. Tapos, nahiraman niya ng pera na ang pera naman ay pinag-utangan lang din namin, tapos kukunin lang niya na hindi naman ibabalik. Ang amin lang sana noon, kaya nabigyan ko siya ng pera at sabi, kinabukasan, ibabalik niya. Di sabi ko, bukas ka ko, ibalik mo, sabi niya. Hindi ngayon, pagka umaga nga, sabi ko wala naman, bumabalik si Mylene. Kay Ate Tess naman pala ng hiram, kaya yung nagdubli-dubli ng utang siya dito sa amin. Hindi pala utang at scam nga.
Yun na yung test na yun, pwede ko ba siyang makita?
Oo, pag na ano, oo, nahihilo lang kasi ako.
Pwede ko rin makuha kasi kawawa din naman ano kung mahirap lang din naman yung tao tapos inutangan siya ay
Ay, totoo yun. Mm.
kaya sa ngayon Vilma ano para makalimutan mo na rin yung lahat, makalimutan na natin ano para na lang na rin kay Mylene. Mylene, ito gagawin ko na ng paraan.
Gagawin ko na rin, babayaran ko na lang din yung utang mo dito para hindi na siya tatawag sa'yo, para mawala na rin, tinulungan na kita. At saka ito, tinulungan ko na rin para mabayaran yung yung utang sa'yo. So, ito ba, ibibigay ko sa ito, Vilma, ano, yan.
Para naman nakakahiya.
Hindi, okay lang sa akin, kami nagcha-charity. Ayaw namin na yung may isang naagrabyado. So, ngayon babayaran kita nung nakuha ni Mylene. At isipin mo lang sa ngayon na yung 300 na nakuha ay pinainterasan mo lang kaya naging 500 yan.
Nakakahiya naman yata.
Hindi. O, kunin mo yan at ito ay ibinibigay ko talaga sa lahat ng mga nangangailangan. Kaya ayan, sana, ayan Mylene, ano, nabayaran na natin yung utang mo dito. So hindi ka na mag-aalala dito kay Vilma. Wala ka nang iisipin dito dahil nabayaran na natin siya. So kung meron pa man na iba na nautangan mo, yun ay hindi ko alam. Ano, basta dito nabayaran na natin. So Vilma, ano po ang masasabi mo sa ngayon dahil nakuha mo na yung matagal mo nang tinatawag sa kanya?
Para sa akin, nakakahiya sana ito at hindi naman ikaw ang nakahiram sa akin. Mylene, nakakahiya naman tanggapin. Kaso lang, nakalimutan na rin kita. Kaso lang nare-remind sa isip ko na ikaw eh may hiram sa akin at nakikita ko ang mga kapwa mo kalingap. Ngayon po at nahiya naman po akong tanggapin dito sa binigay ni Kuya. Gusto ko po sana ibalik.
Hindi, ikuan mo na yan.
Kasi nakakahiya po.
Unang-una po ano, si Mylene ay isa na, ay hindi naman siya talagang kalingap.
Mm.
Siya po ay beneficiary, siya ay natulungan lang na nagkaroon ng naggumawa ng channel, kaya hindi ko nga po alam kung nag-i-scout siya o ano.
Mm.
Basta gusto ko na rin pong makuhanin to, ano, gusto ko na rin matapos yung mga issue sa kanya. Sana manahimik naman na siya at sana wag na itong gagawin niya.
Oo nga. Mm.
At yun nga ang hiling ko lang din doon sa kaibigan mo na nakunan din ng pera. Gusto ko siyang makita para kung may nakuha man na pera doon ay gano'n na rin ang gagawin ko. Babayaran ko na lang kung magkano yung nakuha sa kanya. Ano, lalong lalo na mahirap din siya.
Mm.
Ano bang hanap buhay din niya?
Nagtitinda din siya kaso lang hindi naman baga natin mano na di tayo mangutang ng puhunan. Ang puhunan din nun, inutangan lang din tulad ko.
Mm. Mm.
Ang kaso ngayon, nabiktima lang kami ni Mylene.
Hindi naman sana ang intensyon namin eh, matulungan din kami. Ang gusto ko lang sana nga doon at kami nagdidil ng mga lupa. Yung mabintahan kami ng lupa at may bayan nga daw siya. Yun sana ang gusto kong kaya nakipag-usap ako kay Mylene gawa ng gusto ko matulungan din kami sa pamamaraan na yung aming pinagdidil na lupa ay mabili. At kung may buyer naman siya, di mas maganda ka ako para sa akin. Yun na lang ang pagtuunan niya ng pansin para hindi pa baga nakakaya na sasabihin malakas na malakas naman kami, ba't hingi kami ng tulong. Ang amin lang sana, makapag-deal kami ng lupa na dinidil namin para kung may kunti kaming ganansya doon, yun ang gagawin namin puhunan. Ay ang kaso nga, tulad nito, hindi naman pala pagtulong ang gagawin niya sa amin at panluloko. Pero sa ngayon, at na ito, naibalik na Mylene ang pera kahit nakakayang tanggapin. Ayaw naman ang balik nito ni Kuya. Ayaw nang tanggapin din. Salamat na lang po. Ang akin lang po, wag nang ulitin ni Mylene kung mayroon po sanang makakausap na taong si Mylene, eh wag na pong maniwala kasi tulad po namin, kinausap kami, natutulungan daw kami. Ang kaso po, hindi po tulong ang ginawa sa amin, scam. Kaya wag sana po ang aking pakiusap kay Mylene, wag nang manloko ng kapwa. At kawawa naman po yung tulad namin, mahirap din. At alam kong nakakaano siya, nakakasakit din ng kapwa niya.
Vilma, noong bang una na nag-aalok sa'yo si Mylene, wala ba sa isip mo na ano yon yung lulukuhin ka lang o may halong pangluloko?
Scam? Para sa akin nga, nagtataka ako nung unang naming pagkikita. Ba't ka ako agad-agad hihiram siya sa akin ng pera? Ano samantalang hindi naman niya ako gaano kakilala. Nagkakilala lang kami on the time na yun na kami magkita doon sa tindahan namin. Sa tindahan nga doon sa Bautista. Sabi ko, ba't kaya agad-agad hihiram sa akin ng pera? Sabi ko, kung ikaw ka kung may pera, basta inulit-ulit ko sa kanya, kung ikaw ka kung may pera, mag-withdraw ka na lang. Di ba kako ang vlogger may ATM naman? Ginanyan ko siya. Ay, malayo pa. Ayun nga, at sa, alam mo naman, maano yung loob natin magpahiram at kung mayroon lang din, nagbigay ako kahit konti.
Ayan. So ngayon isa ng aral sa iyo yan ano, na kapag hindi mo siya gaanong kilala, huwag ka basta-basta magtitiwala.
Oo.
Ay, at ayan nga na sa ngayon matatahimik na yung kuwan mo dahil binayaran ko na yung nakuha sa ni Mylene. At sana sa iyo Mylene, ano, sana huwag mo nang gagawin yon.
Lumaban tayo ng parehas at saka hindi naman si Mylene ay kalingap. Yun lang ang kunin mo. Huwag mong
Oo, yun nga ang kapakilala sa amin, kalingap na raw siya eh.
ayan. Oh. Isipin mo na ngayon kapag nakakuan, huwag mo nang isipin na siya ay isang kalingap. Siya ay natulungan lang ng kalingap.
Alam ko naman na tinulungan lang siya ni Kuya Rab, na pinagawan siya ng bahay.
Ayun. Mm. Mm.
Alam ko naman ang kwento ng buhay niya. Lagi ba naman tayong supportive ni Kuya Rab at ni Kuya Bal?
Mm.
Lahat naman silang mga kalingap. Kaso lang ang ginawa sa amin, isa lang panluloko.
Ayun.
Yun lang ang nakakaano sa kanya.
So, ayan. So ngayon, ano nang masasabi mo dahil na natapos ka na, naka-escape ka na ngayon kay Mylene, na nabayaran ka na, wala ka, <laughs> huwag mo na siyang iisipin pa, isipin mo lang na pinahiram mo lang yan dahil nagkatubo ka na, ano?
Mm.
<laughs> So ang ngayon, ang gusto kong makita yung na isa pa na nakunan niya ng pera para kung kaya natin bayaran, babayaran ko yun. Akuin ko na rin yun para makatulong naman kung sabi mo nga nakakaawa naman din yung kalagayan ng isang tao.
Sige. Mm.
So, babayaran ko kung nasaan man siya. Baka halimbawa makita mo, i-contact mo lang siya at ibibigay ko sa iyo ang contact ko. Halimbawa, nandito siya, pupuntahan ko siya dito anytime, kahit na madaling araw.
Sige, sasabihan ko.
<laughs> Ayan, ganyan ang kalingap. Anytime, walang oras-oras ang kalingap pag yung tumulong.
Oo. Oo. Oh, sige.
Ayun, ano, at ibibigay ko sa iyo ang kwan ko mamaya. Ayan, ayan.
Kung ano sana, kung ngayon mapuntahan natin, pwede.
Anong,
Kaso lang nahihilo pa ako. Na high blood kasi ako, oo.
bakit ka na high blood sa pautang mo kay Mylene?
Hindi. Eh, sa sobrang <laughs> init yata.
Ah, <laughs>
Na-stress.
ayan.
Mainit kasi talaga ang.
Oo, ang init. Nag 150 over 110 ako eh.
Inom ka maraming tubig. Wala.
Kaya nahihilo ako.
So ngayon, ayan, hindi ka na ma-high blood niyan.
Pambili ng gamot.
Ayan. Oh, ay, wag naman.
Mylene, <laughs> na ito na.
<laughs>
Ibibili ko na ito ng gamot. Nanginginig pa yung aking kamay pagtanggap nito. <laughs> Nakakaya naman tanggapin.
Ah, so, maligaya ka na ngayon.
Masaya ako at ano ay.
Ayan.
Kahit papaano ba naman ay pinagpaguran din naman. Hindi ka naman makakapulot yan sa daan kahit 5 centavos.
Mm. Mm. O, sige, maraming salamat.
Mm-mm. Salamat. Oo.
Ayan, gusto ko na lang makita yung isa pa niyang inutangan para kung kaya natin na mabayaran, babayaran ko. At isinisigurado ko lang 100% yung kalan, baka wala na yon.
Wala.
Hindi natin masigurado kung nandyan pa yon. At unang-una, ayaw ko naman na pumunta kay Mylene.
Mm.
Sa lahat ng mga nanonood, ano, lalo na sa mga nagko-comment, ako po ay hindi nag-vlog kay Mylene. Yun nga po, ako po ay scouter, nag-scout ako at yun lang nga po, natagpuan ko lang yung mga nautangan niya. Kaya nababanggit po yung pangalan ni Mylene. Pero hindi po ako nag-vlog kay Mylene. Ayan. Mm,
Ako naman kasi ang lumapit sa iyo, kaya nalaman mo. Kusa akong lumapit at alam kong ikaw ay nagbablog.
mm, mm.
Kaya pala tinanong mo ako kung kalingap.
Mm.
<laughs>
Kaya sabi ko, parang kalingap ito. Aywan ko, ba't ba talagang pilit kitang pinuntahan?
Hmm.
At yun nga, ang gusto ko lang malaman na gusto ko ring matigil na ang pag-i-scam ni Mylene. Sabihin ko na ganito, ganyan, ganyan, na totoo naman, baka sabihin nagsisinungaling ako.
And mabuti nga, nakita mo ako para sa pamamagitan ko, nabayaran ka ng <laughs> utang ni Mylene.
Mm. Mm.
O sige, maraming salamat.
Ayun na.
Ayan.
Salamat.
Okay.
Salamat din.
Okay.
Kahit nakakayang tanggapin, salamat.
Wala. <laughs> Okay.
Mm-mm.
Ayan po, may
Bumili kami sa ano, ay, pumunta kami dyan, oh, sa binidil nga namin na lupa sa kanya. Sabi ko, alam mo ba kako, Mylene, yung lupa ni Kuya Bal dyan? Na 2.7 hectare, basta ilang hektara yun. Kami ang nag-deal noon. Kaso lang, hindi nagustuhan. Ito namang isa namin kasama, dinala pala kay Kuya Bal. Sabi ko, alam mo ba kako yun? Sabi ko kay Mylene. Sabi ni Mylene, oo, lagi kami dyan. Ganun, ganun. Sabi ko, ay, wala yun. Huwag maniwala dyan kay Kuya Bal. Wala pa nang pagkakasabi sa akin. Sabi ko, hmm? Sabi ko, kaya bang naman kasi, isip ko lang naman, kaya bang mo nakako ngayon? Nasamantalang dyan kakako naging tao. Ganun ba ang sabi ko? Sa loob-loob ko lang, di ko nang pig-voice out. Tapos sabi niya,
Tama na po mga kalingap. Marites na po yun. Kaya may kakwentuhan po siya, no? At yun nga. Kinito lang po dito sa kasama ko. Ayan. Ayaw ko na pong pakinggan. Tama na. Ayun po mga kalingap, sa ngayon po si Vilma po, ano, si Ate Vilma sa ngayon ay nabayaran na po natin, ano, at sa ngayon po ay siyempre tuwa naman po siya dahil inisip lang niya na pinautang niya yung pera niya. Sa kaunting halaga po noon mga kalingap, ano, para sa kanya po ay napakalaking halaga dahil kung iisipin niyo po yung kanyang trabaho, ano, kumukuha lang po siya ng kaunting tubo sa mga chichirya, ano po, magkano lang naman yung tubo sa mga ganyan chichirya sa mga tindahan, ano po, na buti kung yung mga grocery talaga ay siya po ay meron lang po siya mga chichirya na tinitinda-tinda at utang pa nga po, ano. Kaya yun po ang pinakamasaklap doon mga kalingap. Pero sa ngayon po ay sobra po yung <laughs> kanyang tuwa dahil kahit papaano po ay nabayaran na natin, ano po. At yun nga, tamang-tama, high blood pa siya sa ngayon.
At ngayon ay hindi na siya ma-high blood. Ayan, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. At sa ngayon po gusto ko pa pong makita yung isa pa pong nautangan niya na sabi niya atin niya raw yun na talagang nakakaawa din po. Yun po ang gusto kong makita. At kung kaya ko pong bayaran kung magkano man yung nautang sa kanya ay babayaran po natin para makatulong po tayo. Unang-una makatulong tayo doon sa inutangan. Matulungan na rin natin si Mylene sa kanyang mga inutang para hindi na siya singilin. At matulungan na rin po yung mga sa inyo pong lingkod dahil sa lahat ng mga nanonood, maraming marami pong salamat. Ito po ay talagang nangyayari po. Ayan, marami pong salamat at nakatulong din po tayo. Ayan, thank you po. At siyempre po mga kalingap pala, huwag po natin kalimutan na suportahan, of course, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, siyempre Kalingap Rab. At inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Kaya marami pong salamat sa inyo.